Agad na naaresto ng Pasay City Police ang dalawang suspek sa pamamaril kaninang pasado alas dos ng madaling araw sa Barangay one ninety, Pasay City kung saan isang babae biktima ang nasawi na si May Andrea Abueme Montehermoso, twenty-four years old. Inaresto kaninang alas onse ng umaga ng mga pulis sa follow-up operation ang dalawang suspek na sina Romel Napoles E. Mararan, forty-two years old, at John Paul Napoles E. Cerilo, thirty-two years old. Isinagawa ng mga otoridad ang follow-up operation matapos na makakuha ng impormasyon mula sa ina ng biktima na si Maricel Abuene E. Montehermoso na itinuturo ang suspect na si John Paul Napoles na pumatay sa kanyang anak. Iginiit ng ina ng biktima na tatlong araw nang nakakaraan nang magkaroon ng pagtatalo ang kanyang anak sa suspect at nagbanta na papatayin ang kanyang anak. Doon ay nagsagawa ng operasyon ng mga pulis na ikinadakip ng mga sospek na naaktuhan pa na gumagamit ng iligal na droga. Nakumpiska sa mga sospek ay isang plastic sachet ng hinihinalang shabu na may timbang na seven point seven six grams na nagkakahalaga ng five thousand one hundred sixty-eight pesos at mga drug paraphernalia. Itinuro naman ng mga testigo si Romel Napoles ang siyang bumaril sa biktima. Naharap naman ngayon dalawang sospek sa kasong murder at paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o paglabag sa Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatras ang balita.